Hi po. Ma'am Ann po.
Yes po.
Hi po.
Titignan ko yung mapa ko pagdating ko. Ay, nandito na siya.
Andyan lang kasi ako, ma'am, nakapark. <laughs> Andyan lang naghintay ng pasahero.
Ah, okay.
Habang naghihintay, nakapamili na rin ako, ma'am. <laughs>
Isahan.
Oo. Kanina po, ah, nakadrop po ako ng pasahero sa Imus. Ngayon po, ang ginawa ko kasi instead naghihintay ako sa ano, sa sa parking, ang ginawa ko po, habang nakabukas po ang aking application sa Grab, naka-Grab on ako, ah, nag-ano ko, ikot-ikot ako sa ano, sa mall. Ayan, bumili po ako ng aking ah, birthday gift po sa aking sarili. Kasi malapit na po ang aking birthday. Kaya binili ko na kagad ang sarili ko ng ano, ng aking regalo. At least ah, as a Grab driver, maganda talaga. Kumbaga, naka nakabiyahe ka na, kumita ka na, nakapamasyal ka pa. Yun po ang kagandahan sa ating mga Grab driver. At hawak din natin ang ating oras. Yun nga, sabi ng pasahero ko kanina, "Ate, bakit ang bilis mo? Akala ko nasa ano ka pa, medyo malayo." Kasi kanina tiningnan niya daw is parang malayo pa ako. Nagulat siya, nandyan na ako sa ano, sa malapit sa pin location. O sabi ko kasi po habang pong naghihintay ako ng booking, sa loob din ako ng ano, ng mall. Kaya yon, ayun, ah, nagulat talaga si ma'am dahil ang bilis ko lang din daw. Eh, nandun lang naman ako, nag-iikot-ikot ako habang naghihintay ng booking eh. At least, doon sa mall, ah, hindi mainit, nakales ako ng gasolina kasi nga nasa loob lang ako ng mall naghihintay. Yun po, as a technique din po, ah, pag alam nyo pong matumal po ang ano, ang biyahe, alam nyo pong medyo abutin ng thirty minutes o one hour, pwede pong pumasok muna kayo sa mall habang naghihintay ng booking. Yun lang din po ang ano, ah, diskarte po. At least ah, na ah, hindi masyadong mainit sa sasakyan pag naghihintay ka. Ah, nakatipid ka rin sa gas habang nagpapa, nag, ano, ah, nagpapahinga ka sa loob ng mall. Ayan po, isang idea na naman po para po sa ating mga Grab driver. Thank you!